Honey, bakit?
Wala. Hindi ko lang kasi maiwasan isipin kung anong pwede mangyari sa atin. Kung malalampasan nga ba natin to. Ang dami ko na rin panganib na nakaharap kasama ka. Kasama kayo. Pero kanina yung kinatakutan ko ng matindi. Kasi
Kasi ano?
posibleng matapos ang lahat na hindi natin nagagawa yung gusto natin gawin. Hindi natin nasasabi yung gusto natin sabihin. Ayun na yata yung pinakamasakit na pwedeng mangyari sa atin kung sakaling hindi na tayo makaligtas dito.
Tama ka. Yun nga siguro ang pinakamasakit.
Titignan ko lang si Tata Doming.
Honey, sandali.
Bakit?
May kailangan ako ipagtapat sa'yo.
Ano yun?
Nung huli kami nag-usap ni Annabelle, tinanong niya sa akin kung sino talaga ang mahal ko. Hindi ako nakasagot.
Hindi ka nakasagot dahil?
Siguro dahil ayoko siyang masaktan. Ang totoo niyan, honey, ikaw talaga ang mahal ko.
Daniel, mahal din kita. Kung meron man akong gustong makapiling sa huling sandali ng mundo, sa huling hininga na bubunutin ko sa dibdib ko, ikaw yun. Daniel, ikaw yun.
Daniel, anak. Narito ako, Daniel. Alam na ni Hermana ang balak ko. Gusto niya kaming patayin ng mga kapatid mo.
Anong kailangan kong gawin, inay?
Ibigay mo sa akin ang kapangyarihan mo, Daniel. Kailangan ko to para mabasag ko ang sisidlan. Yan lang ang paraan para makatakas ako kay Hermana. Sabihin mo lang, Daniel, kapag sinabi mo to, magiging sa akin ang kapangyarihan mo.
Daniel, huwag mo gawin ang sinasabi niya. Nililinlang ka niya.
Pero siya ang inay ko.
Tama na! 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 Daniel, ano nangyayari? Daniel! Gumising ka na, Daniel!
Tama na!
Daniel! Daniel, gumising ka na! Daniel, ano napanaginipan mo?
Honey, napanaginipan ko si inay. Pero naging si Armana siya. Gusto niya kunin ang aking agimat. Baka hindi pa nga ganap ang paghahari ni Armana. Nakuha nga niya ang apat na anghel. Pero kulang pa rin yun. Kaya kailangan niya ang agimat ko.
Hindi mo ito makukuha, Armana! Hindi ka magtatagumpay!
Yun ang akala mo, Daniel. Nalalapit na ang oras ng pagbagsak mo at mapapasakin muli si Honey.